Tortang talong lang ang ulam. Hindi bale, pag nagpadala uli yan ng pera, marami na uli tayong ulam. At hindi lang ulam ha, t-shirts, pabango, bag, sapatos.
Ate, tama na sabi.
Tama! Ang mamimili ay may karapatan sa pangunahing pangangailangan.
May karapatan sa sapat na pagkain, pananamit, masisilungan, pangangalagang pangkalusugan, edukasyon at kalinisan upang mabuhay.
Ang himala! Hindi totoong may himala! Tayo ang gumagawa ng himala! Tayo ang gumagawa ng mga sumpa sa mga Diyos! Walang himala!
Anyari sa'yo? Okay ka lang ba?
May karapatan ang bawat mamimili sa kaligtasan. May karapatan na bigyan ng katiyakang ligtas at mapangalagaan ka laban sa pangangalakal ng mga panindang makakasama o mapanganib sa iyong kalusugan.
Dodi, totoo ba? Totoo ba?
Melissa, magpapaliwanag muna ako.
Ah! Dapat totoo, dahil tayo ay may karapatan sa patalastasan.
May karapatang mapangalagaan laban sa mapanlinlang, madaya at mapanligaw na patalastas. Ito ay kailangang malaman ng mga mamimili upang maiwasan ang pagsasamantala ng iba.
Dinggin niyo kami! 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 Dinggin niyo kami!
Dinggin niyo kami! Dinggin niyo kami!
Karapatang dinggin ang mga mamimili.
May karapatang makatiyak na ang kapakanan ng mamimili ay lubusang isinasaalang-alang sa paggawa at pagpapatupad ng anumang patakaran ng pamahalaan.
Dahil kinontra mo eh. Pinamili mo ko. Kung yung pangarap ko, ikaw, natural, pipiliin kita. Mahal kita eh.
Sana all pinili.
Ang mga mamimili ay may karapatang pumili.
Ang mamimili ay may karapatang pumili ng iba't ibang produkto at paglilingkod sa halagang kaya mo.
Lahat kayo! Matitikman ninyo ang batas ng isang api!
Ganyan din ba ang reaksyon mo kapag nakatanggap ka ng sirang produkto? May karapatan ka na bayaran at tumbasan sa anumang kapinsalaan. Ayon sa DTI, may karapatang bayaran at tumbasan sa anumang mga kapinsala na nagbuhat sa produkto na binili mo.
Ayoko nang masikip.
Ayoko nang walang tubig. Ayoko nang mabaho. Ayoko nang walang pagkain. Ayoko ng putik.
Karapatan sa isang malinis na kapaligiran.
Kapaligiran?
May malaking pananagutan na pangalagaan at pagbutihin ang iyong kapaligiran para sa kalusugan at kaligtasan sa sakit.
Sayang ka. Edukada. Pero tanga.
Karapatan sa pagtuturo sa pagiging matalinong mamimili. May karapatan sa consumer education. Nagtatanong at nagtatanggol sa iyong karapatan. Ito ay nagtataglay ng karapatan sa katalinuhan at kaalaman na kinakailangan upang makagawa ng hakbanging makakatulong sa pagdedesisyong pamamili.
Direk, take two tayo.
Sayang ka. Edukada. Pero tanga.
Mali. OA ka.
Kaya mga mamimili, huwag maging OA at lalong huwag maging nonchalant. Laging tandaan ang inyong mga karapatan. Paalam at bili na sa mga tindahan!
O buwan sa liwanag mo, kami nagsumpaan ng irog ko. Giliw ko ang sabi niya, ang puso ko'y iyong iyo. O buwan, pakiusap ko, saan man naroon ang irog ko. Siya'y aking hinihintay, sabihin mo. Sabihin mo.